Sa ating YouTube channel. So update na lang tayo today. Uh, bali kanina isa pinormahan na are. So kahapon kasi ito yung uh, pinormahan din na binuhusan natin. So binaklas na lang din natin yung ating ano, uh, forma. Ayan. So ito yung binuhusan natin kahapon, ito naman ngayon. Then uh, pagkabaklas kahapon, so ito naman yung kinabit natin kanina. Ayan. So kinabit natin yung foreman hanggang dito yan mga master. So ito ay uh, kabubuhos laang. So binaklas ka natin yung forma kasi tuyo na naman. So napakainit talaga dito sa lugar natin. So ang bilis lang siya matuyo. So binaklas agad natin kasi kailangan natin ng forma. So pati rito mga master, ayan. So ito binuhusan rin kasama rito. Then na dito naman, so dito naman isa, starting na rin sila rito ng ano, uh, pagpaporma. Ayan, so kanina isa binakala natin. So ganyan lang yung bakal natin para tipid sa client. Wala naman tayo second floor. Then uh, after mabuhusan to, so papatong na lang tayong tatlong hollow block. Then uh, firewall na po. So ipa-firewall na natin yung mga master. Then nandito sa loob, so starting na rin tayo rito ng ano, uh, pagli-layout ng mga division. So ito guys yung ating uh, magiging hallway pala. So hallway to. Papasok dito. Ayan, so ito yung hallway natin. Then uh, ito yung ating ano, uh, room two. So sa room two natin, isa dito guys yung magiging pinto natin. Ayan. Then dito sa room three, so ito. So dito yung pinto rin natin. So ang style niyan is uh, magkadikit yung pinto natin. Then dito isa maglalagay na lang tayo ng mga bintana. So doon yung magiging C R natin, dito yung magiging lababo. So same lang din sa kabila. So parehas lang din ang design. Okay. Uh, bali bukas ay ano, continuation lang tayo ng C H B layering para sa division ng ating dalawang room. Pare, tsaka dito. Then uh, buhos tayo. So malapit na tayo rito ano, uh, magbubong para di na masyadong uh, mainit dito. Okay, so yun lang po.